Yan, magandang magandang araw po at magandang magandang araw pa rin po. Yon, Merry Christmas and Happy New Year sa ating pong lahat. At ayon, ah, tumawag po tayo kani-kanina lang kay Ma'am She Di Harlo. Kinamusta natin si Kuya John Ray. Ah, yun po, ah, sa ngayon naoperahan na po yung kanyang cheekbones tsaka po yung kanyang panga. Ah, waiting na lang po yung opera sa nabali niyang baraso at sana sa kanyang spinal cord wala naman pong diferensya. At ayun, ah, muli nagpapasalamat po tayo kay Sister Amigos Amigas T V na isa rin pong, ika nga po, kawit na, ah, ano man ngayon, magastos ang panahon ngayon dahil dumaan po ang Christmas at ito parating ang New Year. At syempre, pasasalamatan ko rin po si, si Ate Colleen Vlog. Ate Colleen Vlog, maraming salamat. Kahit po, kahit po, ika nga po, eh, malayo mang kababayan natin, isa rin po kayo sa yumakap kay Kuya John Ray na nahit, na, na binangga po, nabangga po ng kotse na critical yung kanyang kalagayan. Salamat po, Ate Colleen Vlog. At nagpapasalamat din po tayo doon sa nagpa-GCash po na si Tita Selvina de la Cruz. Ah, maraming maraming salamat din po. At mm, ayun, ipinorward ko na po ngayon kay Ma'am She yung ating, yung inyo pong pagmamahal. Ah, ako po, akala ko po kasi makakasahod ako. Akala ko po, ah, makakapag-share din ako. Pero proud po ako na naging tulay po ng inyong pagmamahal para po matulungan po natin si Kuya John Ray o June Ray yata ang pangalan niya, na anak po ni Ma'am She Di Harlo. Yon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At mm, bahala na po ang Lord ang magsukli sa inyo ng inyong kabutihan, ng inyong puso, yung siksik, liglig at umaapaw pa. At mm, salamat po talaga. At sabi ko po kung may picture or may short video po na update ni Kuya Jhunray, uh, ididikit ko po ito sa panawagan natin na hindi man po um, hindi naman po mabilisan na gamutan po yon dahil po sa sa kahit anong araw, kahit anong petsa, sa mga nais pong makatulong pa rin po kay kay Kuya Jhunray, eh, uh, sana po may mga makapansin pa po. <laughs> At sana po maka mapa, mapanood po ng may mga ginintuang puso na matulungan po natin siya. Dahil ramdam ko po yung yung normal ka tapos hindi naman inaasahang aksidente, lalo na kung At mangyari po sa katulad ko yung malumpo. Sobrang hirap po ng may kapansanan. Kaya ako po'y muling kumakatok po sa inyo para po kay Kuya Jhunray, na anak po ni Ma'am Shedy Harlo. Tamang may YouTube channel po siya pero hindi na po siya naging masyadong active dahil po, ayun, siyempre, uh, sinubukan niya po. Hindi niya na rin po kinaya yung mga pagpupuyat. Kaya Ma'am Shedy Harlo, pagpasensyahan mo na, wala pa po akong share dyan. Pero sabi ko nga po, lagi kong ikukwento sa live ko si Kuya Jhunray para po kahit paano, kahit sabi ko nga po kanina sa live ko, uh, pandagdag panggamot o pangmerienda nung nagbabantay man lang. Kasi po sobrang hirap sa ospital. Sobrang hirap ma-ospital. At sobrang hirap makitulog sa ospital. Naranasan ko po yan. Umaari lang ayokong makita yung higaan sa ospital. Yun po. Kaya ah, laban lang Ma'am She, San Francisco. Alam kong isa kayo, isa kayo sa gumagawa din po ng paraan para matulungan yung inyong anak. Laban lang po. Hindi naman hindi naman po papayag ang Lord na hindi naman po makaka-recover yan si Kuya Jhunray. At syempre doon po sa ating mga minamahal po na mga mamis, mga ate, mga daddy, salamat po sa inyo. At mm, sa lahat po ng nakakanood, nakakapanood kay Kuya Au, at sa lahat po ng mga mula noon hanggang ngayon ng mga kaibigan po natin, uh, sinashout out ko po at binabati ko ng uh, Merry Christmas and Happy New Year po. At syempre po dun sa mga makikilala pa po natin may mga gininto ang puso, ngayon pa lang po nagpapasalamat na po ako sa inyo. Siguro shout out ko lang po si Ma'am Michelle ng U S A, si Brother John Dilo ng U S A, si si Sir Tixon, uh, positive ng Europa, at mm, syempre po yung ating Daddy Brian ng Canada, at saka po si Ma'am Krista ng Canada. Ano na po ito, uh, hindi nila ako naiintindihan sa pagtatagalog ko, pero sila lahat, iba yung salita nila, English. At ako naman po yung nagtatagalog, pero hindi po sila nagdalawang isip o pakulayan or suportahan yung ginagawa po ni Kuya Au. Naramdaman po ng puso nila kung ano yung nasa puso ko. Kaya marami pong salamat sa mga yumayakap, sa mga kapwa naman natin Pilipino, na gaya nila Ate Colleen, nila Sister Amigas, nila, nila ano po, nila Mami Oli, at Mami Gasi, at Mami Hello, at sa mga mami pa po natin, sa mga ninang po natin, uh, nag-P M naman, nag uh, hindi man po sila nag-P P M, pero yun nga po, hindi naman porket nasa abroad, eh makakaluwag-luwag po tayo. Andyan pa rin yung kagipitan. Ayan, shout out din po natin yung isang kaibigan po nating Si Ma'am Leonila Mix T V, ah, mahirap yung bansa niya napuntahan. Gutom ang inaabot nila. Shout out po, ingat palagi at sana ah, makahanap ka ng bansa na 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 welcome, mabait na amo, magaan na trabaho. Kaya salamat po sa lahat at shout out po natin ulit ang ating mga ating mga nagiging bisita po sa live at dun po sana sa ginagawa po nating video, pabalagbag man po ito, at sana po eh sana po eh yung munting panonood po ninyo, paharang, pa-ads, malaking tulong na po yun sa biyahe pagmamahal. At syempre, siya shout out na rin po natin yung yung dalawa pong magka-love love, love team at love love forever na si Doc Nas T V at tsaka po si Ma'am Lice Ram T V. At mm, shout out po. Yan, Doc Nas, salamat po, salamat. At pasensya na ron sa video kong ginawa na ang gusto nyo po yung may ending, pero kahit kayo, kahit ako, kahit yung iba napansin po, may napansin na may parang mali sa video ko. Yon, uh, at mm, doon po sa pamilya po na hindi namin hinanap, kusa po kaming nilapitan, eh, i-update ko po paglipat ng taon kasi busy na mga tao at sarado rin yung mga pamilihan na kung ano yung kailangan. Siguro po mga January two, January three, bibiyahe pagmamahal po ulit tayo. At kay Mami Oli, Mami Oli in Canada, si Daddy Brian ng Canada, yung pong tomba-tomba po na hiling nung lola na taga Leyte po na road to one hundred years. Pa ninety-five na po siya, limang taon na lang. Naglambing po ng tomba-tombang upuan dahil hirap na siyang tumayo. Maraming salamat Daddy Brian at Mami Oli. At ayun, at mm, ito pong si Kuya, Kuya Jhunray, kung may maisesend pong picture ng kalagayan niya ngayon o short video, ididikit ko po dito sa ginawa po nating video para po ma-update lang po. At nang sabi ko nga po, happy po ako na maging tulay ng pagmamahal po na nanggagaling sa inyo sa bawat ina-upload po nating video o sa bawat pong ginagawa nating pagbablog. At hindi ko po ito aangkinin. Dumating man po tayo sa tagumpay, hindi ko po ito aangkinin na tagumpay ko. Kundi po tagumpay din po natin itong lahat. At mm, nangangarap din po ako na balang araw, ako naman po yung makatulong. Balang araw, ako naman po yung makapag-share na pinana-, pinapanalangin ko rin po yan. Pero hindi ko po ini-interest na ako'y yumaman, ako'y umasenso, hindi po. Kundi kung ano man yung marireceive po natin at lalo na kung sobra ng konti, Yung sobra, ipamimili natin. Pero yung, yung sobrang konti, babalatuhin ko na lang. Pero yung minimum na kung may manonood sa atin, yun po yung isi-share natin. Kukurot lang ako ng konti. <laughs> Para naman mahilig, may pambili akong gulay. Kaya ayun, maraming maraming salamat po sa lahat ng nabanggit, sa mga hindi ko po nabanggit. Ah, pasensya na po at mm, ano na rin po, ah, six P M na ngayon, oras na rin po ng ligo ko, kaya magpapaalam na rin po ako at bumabati ulit ng Merry Christmas, Happy New Year po sa ating lahat. Sana itong papasok na twenty twenty-five, lahat po tayo eh hipuin ng Lord o makatanggap tayo ng blessing sa Kanya at mm, iwanan natin yung mga mali nating nagawa noong twenty twenty-four at mm, maging mababang loob. Lalo po si Kuya Au, sabi ko kanina sa live ko, magko-comment po ako sa mga taong napasama ko po ang loob. Aminado po ako na may kasalanan ako, kaya sila nag, nagbago po sa akin or nanlamig po sila sa akin. At uulitin ko po sa inyo, uh, ako po'y humihingi ng tawad, humihingi ng sorry, na sana balang araw maintindihan niyo po si Kuya Au. Ang hirap din po kasi ng ganito na po ang kalagayan ko, tapos may nagtatampo pa sa akin o nagagalit. Uh, hindi ko man po pinapanangga yung, kas- yung kapansanan ko, kundi ang sarap, ang sarap siguro po ng wala kang iisiping sama ng loob, wala kang iisipin na may nagawa kang mali o may nagawa kang kasalanan. Basta po ako, ramdam ko po na kumikilos yung Lord sa akin pong buhay. Kaya marami pong salamat, marami pong salamat sa mga kay Kuya Jhunray. Ayan, maraming nagpe-pray sa iyo, buong pamilya mo at mga kaibigan ni mama mo na si Ma'am Shedy Harlo. Laban lang. Kung ngayon na may, ngayon mabibilang ka na sa P W D, siguro may, hindi man Lord ang may kagustuhan yan, pero ano po yan, yung pagiging P W D, huwag tayong susuko. Huwag tayong, huwag natin titingnan yung kapansanan na nangyari sa atin at huwag nating sisisihin ng Lord. Dahil ang may gawa ng mga disgrasya po na yan, gawa po yan ng dyablo. Hindi po gawa ng, ng Lord. Hindi po sinasabi nila pag, pagsubok ng Lord. Hindi po. Gawa ng dyablo po yung bawat nangyayari po sa atin. Kaya ang gawin po natin, uh, isuko natin sa Lord at magbalik loob po tayo sa Lord na kung ano po yung ayaw niya, huwag po natin gagawin. O paano po, maraming salamat, maraming salamat. At doon sa mga kaibigan, magkakaibigan na ako ang naging dahilan ng pagkasira po nila, Sana po magka-shoutout, shoutout po kayo. Sana po ah, magkabati-bati na, magkaayos-ayos na. At humihingi rin po ako ng tawad dahil isa ako sa nanggatong, kaya po lumala yung inyong tampuhan. Ah, humihingi po ako ng tawad, humihingi ako ng sorry. Pagpasensyahan niyo na po ako. Pero hayaan niyo po, babalik din po yung pagsusuport ni Kuya Au dahil matibay ako sa puyatan. Paano po, marami pong salamat. Babay-babay na po. Sana may makatulong pa ulit kay Kuya Jhunray ng Negros Oriental. Paano po? Bye-bye po. Marami pong salamat. Salamat po.
Young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.